Star FM.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga DJs.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star FM across the nation.
Star Tanong Presents PayoNiMarino, hosted by Star DJ IvownAdarna with Star DJ JohnMarino, only here on Star FM.
Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, 3 star minuto bago po mag-11 ng gabi. Yes, magandang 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 evening, Ka-Star Nation all around the world. Muli po nagbabalik ang iyong sweetie, sweetie girl, IvownAdarna, for this another night, evening po ng Sunday. At tonight, alam ko marami sa atin medyo nai-stress. Alam mo yon na parang naghahanap ka ng outlet mo kung saan mo pwedeng ilabas ang iyong emotions. Yung kinikimkim mong galit at bigat ng loob. And sometimes, nailalabas natin yon through the songs we love and even the artists that we like. Kaya kapag may maglalabas, no, halimbawa ng concert, ako marami mga concert ngayon, o kaya mga fan meeting, fans meeting, sign up, mga pa-autograph, talagang pumupunta at yung iba gumagastos pa. And tonight, may connection yan sa ating katanungan para po dito sa ating episode 40! Yes, nasa episode 40 na tayo, Ka-Star Nation. Ito ay tanong mula kay Val na taga Pasay City. Ayan, hello po sa mga taga Pasay. Kamusta naman kayo dyan? Na mga nakatambay palagi dyan sa MOA. <laughs> Ayan, Ka-Star Nation. Ang tanong, napakarami kong inatenan na concert recently at sobra po akong nag-e-enjoy. Pero ang iba kong mga kaibigan, sinasabi nila na nagsasayang lang daw ako ng pera. Hindi naman nila pera yun. Nagtatrabaho ako at masaya naman ako sa ginagawa ko. Ano po ang say ninyo?
Ayan, so ang ating ka-star tanong, parang problemado siya siguro sa opinion ng ibang tao. Kasi let's be honest, yung mga concert talaga super mahal. Halimbawa, si Taylor Swift, di ba, wala siyang concert dito sa Pilipinas. Yung ibang Pinoy pumupunta sa Singapore o kaya sa mga malalapit na bansa para lang mapanood siya. And yung ticket nun, yung amount nun is katumbas na pwede mong ipagpagawa ng kama mo, paggawa mo ng cabinet sa kwarto mo, alam mo yun, paayos ng bubong, ganun yung amount. So, sobrang mahal siya. And, syempre, fangirling ka, parang may trabaho ka naman, so mag-iipon ka. And then, a lot of people na marami ring opinion, and even ako, may narinig din ako sa friend na parang, halimbawa yung kay Taylor Swift talaga, no, na ano itong mga taong to, gagastos para lang dyan. Hindi naman sila kilala, di ba? And, ayun, kanya-kanya kasi ng the way kung papaano mo nga ba i-handle. Gustong i-spend yung money mo, no? And yung the way na gusto mong makapag-relax. Ganun. Siguro yung iba nang hihinayang lang talaga. Kasi syempre, iniisip siguro nila may YouTube naman. Tapos, hindi ka naman yan kilala, gagastos ka ng super mahal. No? Buti sana kung siguro mga 7K kaya pa eh. Pero parang mahal na rin yung 7K. Ewan ko, hindi kasi ako pala concert din, pero naiintindihan natin ang mga fangirls natin or fanboys. Kaya ano, ang sagot mo, Ka-Star Nation, tayo po ay naka-live sa Facebook page natin, 102.7 Star FM Manila, kung gusto mong makijamming tonight. Alright, tingnan natin ang ating first na comment. Ang sabi ni Kuya is just do things that makes you happy. Hayaan mo na sila na nagsasabing aksaya lang sa pera yung pagpunta mo sa ganyan. O at least, sariling pera mo naman yan eh. Hindi ka naman nanghiram o nanghingi sa kanila. Sila lang ang may problema dyan, hindi ikaw. Correct? Sabi ko nga kanina rin na kung hindi mo naman pera, wala kang karapatang mag-comment. <laughs> Hindi, concern lang siguro. Halimbawa, mama mo, pinapagalitan ka na, ano ba yan, pera mo, napupunta sa mga photo cards, napupunta sa mga merchants, sa mga ano, hindi ka naman yan kilala. Sa, alikabok lang yan sa bahay. <laughs> Diba? Siguro yung iba, concern lang. Like, concern talaga. Pero kung nagtatabi ka ng budget for this, like, sa weekend, ano, sige, pupunta ako dito kasi talagang gusto ko siya mapanood. Tagal ko na siya pinapakinggan and it's time. May work naman na ako. Why not? Diba?
Alright, ito naman ang sunod. Ang sabi ni Kuya is good PM po sa maganda namin DJ Yvonne. With DJ JohnMarino. Maraming salamat po. Yan, para po sa sender, hayaan mo na lang. Hayaan mo na lang ang mga kaibigan mo. Insecure! I-enjoy mo lang kung saan ka masaya. Ganon. Yes, kung saan ka nag-enjoy, kung nag-enjoy ka mag-hiking, mag-running, mag-swimming. Yung iba nga nag-golf pa eh, tare, di ba? May nakilala ka na ba na ang sports niya ay golf? Ako, mayroon ako narinig dyan sa elevator, nag-uusap sila, sabi ng lalaki, "Yeah, I do golf." Tapos yung babae, hangang-hanga sa kanya. <laughs> Ano, sabi ng babae, "Talaga? Nag-golf ka?" Ay, feeling ko nakadagdag points yun kay kuya. Parang pag-golf, no, pang mayaman. Pero, ano naman, pag mga umaattend din ng concert, mga mayayaman din yan. Ano, concert ngayon, toge till later. Diba? Magtotoge na yan next week kasi tipid-tipid na ulit ang pera. <laughs> Next naman, sabi ni ate, "Good evening po. For me, hindi po mahalaga sa akin ang opinion nila. Pera ko ang ginagastos. Saan pa kung bakit ako nagtatrabaho, hindi po ba? Life ko ito at gagawin ko kung ano ang nagpapasaya sa akin. Yup, mahalaga ang impok. Pero minsan, need mo din naman mag-unwind." Yes. Yeah, the word minsan is very, very, very important. Lalo na kung once upon a time lang magpakita yung idol mo, yung artist na talagang hinahangaan mo. Siguro okay lang man din na umattend ka dun sa concert. Kaso may mga tao rin talaga every month, lagi nasa concert. Yan talaga mga mayayaman talaga yan. Hayaan na natin, hindi mo naman pera, wag ka na mangialam. <laughs> Ganun na lang ang sabihin ni Val. Ayan, na, ano no, ang dami natin sinabi, nalimutan na natin si Val pala ang nag-start ano ang sender natin tonight from Pasay City again. Kamusta ka dyan? Ayan. Ito naman ang sunod. Ang sabi niya is, as long na stress reliever mo yan, just do whatever you wanna do dahil wala silang pake. Yes, feeling ko nga yung ibang tao, stress reliever nila yung tumakbo sa ano eh, sa Senado, tumakbo bilang, <laughs> I mean, maging barangay captain, maging SK. May mga ganun tao, parang iba-iba. Yung iba stress reliever nila ang magsugal, <laughs> tumaya.
Oh, yun no, magastos din yon. Sayang, waldas pera din yon. Pinansin mo ba? Di ba? Ano, parang yung mga sugal-sugal. Kaso iba yung sugal sa concert eh. Pero parehas lang din na may nilalabas sa pera. Pero at least, kung saan ka nga mawawala yung stress mo. Kung sa tingin mo, pag nakita mo yung artist na yun, tapos sumabay ka sa mga kanta niya, parang siguro feeling mo nasa ibang mundo ka, na nakatakas ka sa bigat o kaya sa galit ng mundo. Wow! Sa stress ng mundo. Marami sa atin ngayon kailangan ng ano, no, stress reliever. Kumbaga, pampa, ano lang, lighten up the things or just to heal. Oh, yun yung word, yung heal. Healing heart. Charis. At ito naman ang sunod, ang sabi niya, aba. Sabi niya ate, sa sender, tama naman nga. Tama naman nga si Val. Ang sinasabi mo na pera mo naman yung ginagastos mo, pero nasa tama din naman mga kaibigan mo na nagsasayang ka ng pera. Concern lang sa'yo ang mga kaibigan mo, eh baka sa sobrang dami mong paglustay ng pera mo, sa sobrang addict mo sa pag-attend mo ng concert, hindi mo namamalayan na unti-unti mo nang nauubos ang pera mo. Hindi masama na makinig ka sa mga kaibigan mo. Masarap nang may nagpapaalalang kaibigan dahil may point. May point kasi ang mga kaibigan mo. At isa pa, may kasabihan na lahat ng sobra nakakasama. Pag hindi mo pa pinigilan, pagkahumaling mo sa concert, lalo ka lang ma-addict ng ma-addict sa concert, sayang. Sayang nga naman ang pera mo kung dun lang mapupunta. Oh, wow. So, it's a different perspective. Someone here. Yeah, iba yung kanyang, ano naman, POV. And may point din. Sabi ko nga, merong mga tao na concern lang din. Lalo na kung wala ka nang naiipon, kaka-concert, gusto mo na mag-resign, pero wala ka pa rin wala ka pa pocket money kasi nung habang nag-work ka, nandun ka sa concert, o ano ngayon, wala ka pang emergency funds, hindi ka pa kumuha ng ano mo, mga ganyan. <laughs> Diba, wala ka pang mga savings, emergency funds, etc. Napunta na lahat sa concert. So, doon napapasok yung sinasabi ng mga magulang, hindi ka naman kilala niyan, ano mapapala mo dyan? Diba? Actually, may point. To be real, reality lang, Ka-Star Nation. Tingnan natin ang mga live commentator natin tonight. Ay, ito pa pala, <laughs> sorry. Bago ko malimutan. <laughs> Star DJ JohnMarino, kasama pala natin tonight. Ito po <laughs> sa Star Tanong with Payo ni Marino. Ayan na, without further ado, Star DJ JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Yes, ito na, isang babakya. Mambabakya kaya siya or kakampihan niya rin si Val? Tingnan natin ang kanyang sagot. Star DJ JohnMarino, please come in.
Sana naman po magandang, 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 magandang gabi, Metro and Mega Manila. Hello, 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 hello! Musta, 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 mga ka-Star Nation! Ayo, what's up? <laughs> At syempre, ngayong gabi ay pagsasaluhan na naman natin ang isang problema ng ating kaibigan o ng isang star friend na talaga naman pong medyo, ayan, nahihirapan na naman pong mag-isip ng solusyon. At buti na lang, may Kuya JM. <laughs> Eh, paano na lang kung wala ako? Eh di syempre, absent. <laughs> Well, well, well. Kumusta po kayong lahat sa mga nakatutok po sa atin sa Facebook Live? Hello! At syempre sa mga nakikinig rin ho sa kanilang mga radio set. Okay, maraming maraming salamat for always keeping us on your background. Now, patungo na po tayo sa Payo ni Marino. Eto na nga po yung ating pong sender at sinabi ho niya, napakarami daw niyang inattendan na na concert recently at sobra daw siyang nag-enjoy. Pero ang iba daw niyang mga kaibigan, sinasabi nila na nagsasayang lang daw siya ng anda o ng pera. Alam niyo na, hindi naman nila daw pera yon. Siyempre, nagtatrabaho daw siya at masaya naman sa ginagawa niya. Ano daw po ang masasabi ko? Pwes, galing naman ito kay Val ng Pasay City. Oy! Saan ka sa Pasay City, Val? Ha? <laughs> Oy nga pala, shout out sa lahat ng mga family and friends natin dyan sa may Facundo. Ayan, magandang magandang gabi po sa lahat ng mga taga Facundo sa may Pasay City. Maraming maraming salamat. Okay, as in, basta maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Yun, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. <laughs> Well, ito ay galing kay Val ng Pasay City. Alam mo, Val, ha? Nakikita ko parang pang ano eh, pang grade 1 tong problema ninyo ng mga <laughs> kaibigan mo eh. Dahil kung tutusin, okay, buhay mo yan eh. Di ba? Kung feeling mo masaya ka sa ginagawa mo at hindi ka naman nang aagrabyado ng iba or like sabihin na natin na Hindi mo naman sila inuobliga, okay, natulungan ka, or like sabihin na natin, hindi mo naman sila hinihingan ng pera para dito sa gusto mong mangyari at mag-enjoy sa sarili mo, then, ganun lang kadali. Huwag mo na lang silang pansinin, Val. Dahil, okay, well, in a way, may point naman sila. Okay, na sabihin na natin, although kahit man nagsasayang ka ng pera, pero kaligayahan mo yan eh. Minsan lang dumating sa buhay natin yung mga ganyang bagay eh. Kung alam mo na nag-enjoy ka, okay, as long as wala kang naapakang tao, as long as wala kang inuobliga, okay, for that matter, you just go ahead kung kaya mo namang suportahan kung ano yung mga gusto mong yan o mga hilig mong yaan. Itong panonood ng concert, itong pag-attend-attend mo ng mga concert, at kung nag-enjoy ka, at kung kaya mo namang suportahan din yung luho mo about it, then you just continue. Hayaan mo na lang yung mga kaibigan mo. Okay? Dahil nga, balibalik rin man natin ang mundo, kung siguro, baka mamaya, sabihan mo sila na, mga brad, tara, nood tayo concert. Eh, syempre, sasabihin lang ng mga yan, pass, wala pera. <laughs> Di ba? Ganun lang yun. Kung nagtatrabaho ka, okay, at hindi mo naman kinukuha sa kanila yung pinampapanood mo, o pinambibili mo ng ticket, okay, para sa mga concert na gusto mo, you just go ahead. Dahil buhay mo yan eh. Walang ibang taong makakapagbigay ng kaligayahan mo kung hindi yung mga bagay na gusto mo lang. Unless may atoys ka na. Siyempre, yung taong yun, yun ang bibigay ng kasiyahan mo. Pero kung wala pa, you just enjoy the moment habang single ka. Eh, ang problema din naman kasi rito, eh kung ikaw na ay may asawa, di ba? Alangan na magsayang ka naman, magwaldas ka ng pera mo sa kakapanood mo lang. Okay, dito, sa mga paborito mong artists o mga performers, something like that. Ilaan mo na lang ito para sa pamilya mo. Pero kung wala ka namang iniisip at feeling mo, okay, eh, sapat-sapat din naman yung sweldo mo, sapat-sapat din naman yung kinikita mo, and at the same time, okay, hindi ka naman mauobliga na tulungan tong pamilya mo, yung nanay at tatay mo, yung mga kapatid mo, then you just go ahead with this. Okay? Kasi kung papatulan mo rin itong mga kaibigan mo, mag-aaway at mag-aaway lang kayo eh. Inaamin ko sa'yo, may mga kaibigan minsan na hindi nila naiintindihan kung saan tayo nagiging masaya.
sa mga ginagawa natin. May mga kaibigan din na they just let you enjoy kung ano man yung mga ginagawa mo. Dahil alam nila, nakikita nila na nagsasaya ka eh. Dito siguro, okay, sa senaryo or ng mga kaibigan mo, marahil nakikita lang nila na nagsasayang ka lang ng oras mo, ng pera mo, ng kahit na ano. Or baka naman, sinusolo mo na lang kasi. <laughs> At hindi mo sila isinasama. Or like, parang hindi mo man lang sila i-treat dahil ikaw nga yung meron, eh, syempre, dapat isa-isahin mo sila na i-treat para naman kahit papaano, okay, eh, alam mo na, makasakay sila sa kung ano yung trip mo rin sa buhay. Pero ang sa akin lang, Val, okay, as far as watching ng mga concert o yung pag-attend-attend mo and attending itong mga concert na ito, okay, na sinasabi ng mga kaibigan mo, may point din sila doon. Okay? May point sila na nagsasayang ka lang ng pera. But, hindi kasi nila naiintindihan yung pagiging masaya mo sa ginagawa mo. And at the same time, maybe nagiging concern lang sila sa'yo na baka one of these days, maubusan ka ng bala, one of these days, okay, sa kakapanood mo, wala na natira. So marahil yun yung nakikita ko lang, na nagiging concern lang sila sa'yo sa financial side. Okay, pero siguro, sa pagiging masaya mo naman, sa aking ginagawa, wala na silang pakialam dun eh. Alam mo kasi, may mga kaibigan na ganito. Okay, hindi lang nila tinutumbok kung ano yung nais nilang iparating sa'yo, pero nasa sa'yo na kung paano mo ito i-analyze. Okay, paano mo pagtagpi-tagpiin itong mga sinasabi nila. Pero kung, like for example, nakita mo naman na hindi ganon, or like, kaya mo naman mismo sa sarili mo, suportahan ito. And, okay, hindi mo naman sila inuobliga, or like, iniitsipwera, hayaan mo na lang na magsabi sila ng ganon. Okay? Hayaan mo na lang sa kung ano man yung sabihin nila. Dahil kung papatulan mo din kasi, mag-aaway lang din kayo. Okay? And at the same time, huwag mong masamain itong sinasabi nila dahil meron din kahit papaano point na maganda. Hindi naman ito masama eh. Yung sabihan ka ng mga kaibigan mo na, oh, nagsasayang ka lang ng pera, friend. Okay? Huwag mo nang ituloy yung ginagawa mo. In a way, parang totoong kaibigan nga sila dahil nagiging concerned sila sa sitwasyon mo. Pero kung sana sinabi nila na, hoy, huwag mo nang ituloy yan dahil hindi naman maganda ang pag-attend-attend mo, panonood mo ng concert, wala kang mahihita dyan.
Ayun, inggit na yon kung sakasakali lang. Pero kung yung sinabihan ka na may halong advice as far as sa sitwasyon, take it constructively. Hindi personally ha, dahil ibang usapan yun pag pinersonal mo ito. No. Okay? Siguro, ang masasabi ko lang dito, Val, ay maganda siguro na makausap mo itong mga kaibigan mo. Yung bang tipong, yung circle of friends nyo lang, i-explain mo sa kanila kung bakit mo ginagawa yung bagay na ito. Ipaunawa mo. Okay, para mas maintindihan ka nila. Pero kung ginagawa mo kasi, well, kahit papaano, hindi mo naman na kailangan pang ipaalam pa kung ano yung gagawin mo dahil alam ko, matanda ka naman na, alam mo na kung anong tama at mali. Siyempre, iba pa rin yung makausap mo sila ng masinsinan. Makausap mo sila ng puso sa puso. At doon mo sabihin na kaya mo ginagawa yung mga bagay na ito dahil nag-e-enjoy ka, nagiging masaya ka, and at the same time, sana maintindihan nila. At wag na wag na wag na sila makikialam pa, okay, sa kung ano man yung ginagawa mo. It is because hindi mo din naman pinapakialaman kung ano yung mga ibang ginagawa nila sa buhay. Ang kaibigan, kaibigan lang yan. Pero ang sa akin, okay, Val, may kurot din kasi itong sinasabi nila sa'yo. Kaya i-analyze mo rin para sa sarili mo, ha? Kung sinabi nilang nagsasayang ka lang ng pera at alam mo na medyo hapit na hapit ka man, okay, hapit na hapit ka sa financially, i-realize mo dahil baka nga tama rin sila. Okay, pero kung nakikita mo na okay ka naman, then okay lang. Hindi mo naman kailangang awayin sila para lamang mapanindigan mo mismo sarili mo, para lamang maipamukha mo, okay, na hindi nila pera yung ginagamit mo. Yan ang mga totoong kaibigan. At yan din ang kaibigan na kailanman, okay, hindi magtatanim ng sama ng loob sa kanyang mga nakasama na. Okay? You just analyze kung ano man yung sinasabi nila, and kung sa tingin mo, meron din namang kapupulutan ng aral o meron din namang kurot ito para sa'yo, then you thank them for that. Okay? Pero kung sa tingin mo, eh, hindi naman, wala naman, and then you just have to continue kung ano man yung ginagawa mo, and at the same time, ipaunawa mo sa kanila, okay, na itong ginagawa mong ito ay nagiging masaya ka. Bukod sa pagiging magfe-friends ninyo. Oh, di ba? Pero kung ayaw pa rin nila, eh, nasa kanila na yon. Hindi mo na kasalanan yon. Okay? Yun lang. Kung sa tingin mo, nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, na wala kang inapakang tao at wala kang inuobliga, for that matter, just continue doing those things. Okay? Dahil minsan lang tayo mabuhay dito sa mundo.
Hindi na natin magagawa yung mga bagay na yan once na wala na tayo dito. Yun lang yun. So, enjoy life to the fullest. Huwag namang sobra-sobra. Yung alam mo lang na kaya mo. Okay, baka mamaya may natipuhan ka naman na isang artist or maybe isang performer na kahit mag-concert na yan sa ibang bansa, pinupuntahan mo pa rin dahil nga, syempre, panatiko ka na eh. <laughs> Huwag naman. Okay? Dahil talagang, hindi ko naman sinasabi na wala kang mahihita doon. Okay? Naiano mo, nai-enjoy mo yung sarili mo for that matter. Pero kung sa tingin mo, okay, ay hindi naman natama para sa financial status mo, you stop. You stop. Okay? Dahil baka maraming masasakripisyo dito. Ayan. So, maraming maraming salamat. Val ng Pasay City. Thank you. Baka nga kapitbahay pa kita. <laughs> Hanggang sa muli! At ugaling tumutok, dito lamang po yan sa 102.7 Star FM. Like mo, share mo. Diyos ti agngina kadakayo, amen, Apo, awan labas na. I'll see you when I see you. Safe trucking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Mwah. Now you hear and see me. Now you don't.
Yes, and I'm back, Ka-Star Nation. Maraming maraming salamat sa DJ JohnMarino for everything that you've given to us. Gusto mo yun? Well, hello sa mga naka-live tonight. Hello, chat. Wow. Hello, Star Nation. Ayan, tingnan natin ang mga live comments. Let's go, let's go. Saan tayo magsisimula? Sinong uunahin? Sino ang unang nominado? Sabi ni Ate, hi DJ Yvonne and JohnMarino. Good evening. Good evening din po. Yan, nanood ako kanina sa... Ano lagi ka nanonood sa ano? Marami ka napapanood. Hello po, Ma'am Yvonne. Good evening po. Listening and enjoying. Watching po here somewhere in the Middle East, Saudi. Ingat po palagi. Ingat din po kayo. Maraming salamat sa pakikinig. Pabati po, DJ Yvonne of Family Tikasa. Hi! Good evening, DJ Yvonne. Si Chap, super nagfa-fan ng sobra sa K-pop. Medyo like ko sila, yung younger brother fan.
siya ng K-pop, mga ka-Star Nation. Salamat sa iyong impormasyon, ka-Star Nation. <laughs> DJ Yvonne, good evening. Good evening din. Pahabol ko, DJ Yvonne, yung younger brother ko, ang dami niyang K-pop CD merch. At pumupunta din siya sa K-pop concerts ng brother ko now. Nag-stop na. Nag-stop na siyang bumili ng mga K-pop merch at simpleng fan na lang siya ng mga ito. Wow, congratulations! <laughs> Ang gastos kasi niya, no? Puro buti, at least parang, siguro na-realize niya rin. Part of maturing. Charot. <laughs> Baka maano, mabash ako ng mga K-pop fans. Hindi naman sa ganon. Wag naman po. <laughs> Hi, DJ Yvonne. Good eves. Pabati ni Alvin Bantog. Ang sipag, naglinis, nanonood mi ng live FB sa'yo. Maraming salamat po sa inyo dyan. Sa mga sumisipag kapag nanonood ng live. <laughs> Yeah, good evening, DJ Yvonne. Shoutout naman dyan. Happy birthday to Maria Barbara of Pasig. Antaray, sino yan? Tomorrow daw ang birthday. Happy birthday! Ayan, DJ Yvonne, ikaw at si DJ Kimi ang favorite ko sa Star FM. Maraming salamat po. Makakarating. Very well said naman, sabi ni Ate. And hello! Sino yan? Si Ate Tels is watching from Mandaluyong. Thank you sa update. <laughs> Watching here from Ortigas, watching here from Pasig, from Makati, from BGC, and anywhere a part of the world. Ka-Star Nation, thank you so much sa lahat po ng mga nanonood sa atin every night at sa ating Star Tanong with Payo ni Marino. Tayo po ay up until 12 in the midnight. Let's go, let's go, let's go! And marami pa tayong mga music for you. Once again, ito para kay Kuya Val na ating K-pop fan, no? Na siya ay taga Pasay City. Huwag ka na malungkot dahil hindi ka nag-iisa. At ito, ang aming awitin na para sa iyo. Song by Bread, Everything I Own.
You sheltered me.
At yan ang ating Star Tanong Presents.